Sandro Muhlach nagsampa ng reklamo laban sa GMA Contractors. Nagsampa ng formal na reklamo si Sandro Muhlach, anak ng aktor na si Niño Muhlach, laban sa dalawang independent contractors ng ED Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Kinumpirma ng ED Network ang reklamo sa isang opisyal na pahayag noong Agosto 1. Kinilala ng network ang kaseryosohan ng sitwasyon at inanunsyo na nagsimula na sila ng kanilang sariling imbestigasyon bago pa man matanggap ang reklamo ni Sandro. Sa tingin mo ba makakatulong ang maagap na hakbang ng ED Network para mas mabilis na maresolba ang issue? Hiningi ni Sandro Muhlach, na isang artista ng Sparkle, na panatilihing kumpidensyal ang proseso kaya hindi ilalabas sa publiko ang mga detalye ng imbestigasyon hanggang ito ay matapos. Siniguro ng LA na ang imbestigasyon ay magiging patas at walang kinikilingan. Hindi tinukoy sa pahayag ang insidente, ngunit may mga lumalabas na usap-usapan tungkol sa dalawang consultants ng network na umano'y nang-abuso ng isang batang aktor sa isang naganap na gala night. Posible kayang may kinalaman ito sa reklamo ni Sandro? May mahabang kasaysayan sa showbiz ang pamilya ni Sandro, kaya't maaaring isa ito sa mga dahilan kung bakit napakalaking atensyon ang natatanggap ng kasong ito. Ang kanyang ama na si Niño Muhlach ay isang sikat na child star at ang kanyang half-brother na si Alonzo ay nag-artista rin noong bata pa siya. Marami ring ibang kilalang tao sa kanilang pamilya tulad ng kanyang lola, ang E-Queen of Philippine Movies na si Amalia Fuentes, at ang kanyang tiyuhin na si Aga Muhlach. Sa tingin mo ba makakaapekto ang reputasyon ng pamilya sa imbestigasyon at sa pagtingin ng publiko sa sitwasyong ito? Ang balita tungkol sa reklamo ni Sandro ay nagdulot ng iba't ibang espekulasyon, lalo na't nagpost si Sandro at ang kanyang mga magulang, sina Niño at ang kanyang asawa, ng mga misteryosong mensahe online tungkol sa paghahanap ng hustisya. Nagbahagi pa si Sandro ng isang relihiyosong mensahe tungkol sa pagtulong sa mga walang magawa. Ang mga aktibidad sa social media ng pamilya ay lalo pang nagpasigla ng interes at talakayan sa publiko. Magdudulot kaya ang kaso ni Sandro ng masusing pagsusuri sa industriya ng entertainment at sa mga gawain nito?